Mars, look what I found. Ay, hala. Bakit, Mars?
Katatawag lang ni Mang Roger. Nagpaalam na siya, pati yung mga delivery helpers, nagpaalam na rin sila, nakahanap na sila ng ibang trabaho.
Hala, bakit daw? Eh, di ba, sinisweldohan mo sila kahit stop operation tayo. Mars, mabait ka kayang boss.
Natatakot daw sila dahil wala tayong kasiguraduhan kung kailan tayo magbubukas uli. Marami daw silang binubuhay at sinusuportahan. At saka, maraming umaasa daw sa kanila.
Sorry, Mars. May, may point naman sila pero sana nakapaghintay pa sila ng konti. Naku, sayang si Kuya Roger. Kasi si Kuya Roger yung pinakamagaling nating driver. Mars. Sorry.
Ibig sabihin may opening?
Jeff?
Pwede, pwede ba ako mag-apply? Pwede?
Teka. Anak, may problema ka ba?
Anay naman eh, kakakita lang sa akin, problema agad. Eh si Ninang Paz kasi humingi ako ng update sa kanya. Eh, sabi ko baka makatulong ito makabawas ng stress sa'yo.
Um, yung... Yung sinabi mo ba na... Eh, eh, seryoso ka ba doon na nababalik ka na sa F M P?
Opo sana, Nay. Kaso ano eh, wala akong dalang resume. Hindi ako pwedeng follow na lang.
Anak naman eh. Hindi naman kailangan eh. Tanggap kita, anak. Tanggap kita, tanggap, tanggap.
Alam mo na, sa totoo lang, matagal ko na talaga gustong bumalik eh.
Hmm.
Kasi siyempre nahihiya ako sa'yo. Nagmatigas ako eh. Tapos ako hindi niyo ako sinukuan. Tinulungan niyo pa nga ako eh. Na yung, yung atraso ko sa'yo ay yung parcel, yung motor. Nay, awas mo na lang yung susweldo ko ha. Tapos yung, yung iba pong... Sorry. Sorry.